Maagang nagising si Donald Duck dahil kailangan niyang bumangon ng maaga. Ngunit tila lahat ng bagay ay nagsasabwatan upang hindi siya makatulog. Ang kanyang alarm clock na maingay ang tiktik ay hindi tumitigil kahit ilang beses na niyang sinubukang patigilin ito. Sa huli, napilitan siyang lunukin ang orasan. Makikita pa rin ang glow-in-the-dark na dial nito sa ilalim ng kanyang mga balahibo. Pagkatapos ng insidenteng iyon, tahimik na ang kapaligiran, ngunit hindi na muling nakatulog si Donald. Sa kabila ng kanyang pagod, nagdesisyon si Donald na simulan na ang araw ng may ngiti at positibong pananaw. Isang bagong araw ang naghihintay kay Donald Duck, handang harapin ang mga hamon at galak ng buhay. Sa pagtahak sa bagong araw, naglakad si Donald ng may tapang at sigla, puno ng determinasyon at pag-asa. Sa tuwing susubukin siyang pigilan ng mga sagabal, mas lalo lang tumitibay ang kanyang loob na harapin ang anumang hamon. Sa bawat hakbang na iniuukit niya, unti-unti ring bumabalik ang kanyang sigla at lakas ng loob. Hanggang sa biglang napansin ni Donald ang isang kakaibang pintuan na tila nag-aanyaya sa kanya. Walang pag-aatubiling lumapit si Donald sa makapal na mga halaman at dahan-dahang binuksan ang pintuan ng kakaibang silong. Sa pagpasok niya sa loob, namulat si Donald sa isang kakaibang silong na puno ng lihim at misteryo. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, mas lalong nagiging masidhi ang kanyang pagkamariwasa sa kahalagahan ng sikreto sa silong na iyon. Hindi mapigilang kumislap ang interes ni Donald sa mga misteryosong bagay na kanyang natagpuan. Nais niyang alamin ang lihim na bumabalot sa silong na iyon. Sa pag-aaral niya sa mga gamit, unti-unti niyang nare-realize ang lawak ng kaalamang matatagpuan sa kakaibang silong na iyon. Sa tuwing bumabasa si Donald ng mga sinaunang tala, lalo lamang lumalim ang kanyang pag-unawa sa kasaysayan at mga lihim ng silong na iyon. Hindi namalayang oras ang lumipas habang inuukit niya ang mga detalye ng alamat at kasaysayan na kanyang natagpuan sa kaharian ng mga lihim. Sa paglaon, natuklasan ni Donald ang isang lihim na mapa na patungo sa pinakamaiingat na yaman sa kaharian ng mga lihim. Dala ng excitement at determination, sinimulan ni Donald ang kanyang mahabang paglalakbay tungo sa napakatagong yaman na matatagpuan sa lugar na tago sa mga matang nakakakita. Sa bawat hakbang na kanyang nalalakbay, mas lalong tumitibay ang kanyang kagustuhang makamit ang kayamanan at makiisa sa kasaysayan ng mga dating tagapagmana nito. Hanggang sa dumating si Donald sa lugar na inaasam niya, puno ng kakaibang enerhiya at misteryo na bumabalot dito. Sa pagtunton ni Donald sa lihim na yaman, napagtanto niya ang tunay na halaga ng hindi lamang kayamanan, kundi pati na rin ang mga alaala at aral na matututunan mula rito.
Sa pag-uwi ni Donald, hindi lang ang kayamanan ang kanyang dala, kundi pati ang bagong perspektibo at pang-unawa sa kasaysayan at kahalagahan ng sinaunang kultura na kanyang nakasalamuha. Sa pagbabalik ni Donald sa kaharian, ipinamalas niya ang kanyang kakayahan na gamitin ang yaman at kaalaman upang mapabuti ang pamumuhay ng mga taga roon at maging inspirasyon sa kanilang mga pangarap. Sa tuwing binibisita ni Donald ang kaharian, ramdam ang saya at pasasalamat ng lahat para sa kanyang kabutihan at pagiging huwaran sa kanilang komunidad. Nang biglang bumagsak ang isang piraso ng lumang silya sa bawat paglalakad ni Donald, hindi niya alam na ito pala ang magiging simula ng isang kapanapanabik na pangyayari sa kaharian. Sa pagkabungad ni Donald ng isang lihim na pinto, biglang lumitaw ang mga buto at kalansay na nagdulot ng takot at kaguluhan sa kaharian. Araw-araw na nagigising ang mga kalansay, humahamon sa kanya-kanyang katapangan at pagmamahal sa bayan upang magtulungan at malutas ang misteryo ng kanilang pagbangon. Sa pakikipagtulungan at pagkakaisa ng lahat, natuklasan ng mga taga-kaharian ang lihim sa likod ng pagmumulto ng mga kalansay at naging matagumpay sa pagbalik ng katahimikan at kapanatagan sa kanilang lupain. Sa huli, ang kwento ng pagbangon ng kaharian mula sa takot at kaguluhan ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaisa, tiwala at kabutihan sa bawat isa, patunay na sa bawat pagsubok, may magagawa tayo kapag tayo'y nagtutulungan at nagmamalasakit sa isa't isa. Ang pagsasama-sama ni Donald at ng mga taga-kaharian sa gitna ng hamon ay nagpatunay na kahit ang pinakamaliit na hakbang ng bawat isa ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago at tagumpay sa huli. Sa bawat patak ng pawis at hirap na pinagdaanan, naging simbolo ng matibay na samahan at pagkakaisa ang kwento nina Donald at ng mga taga-kaharian na magpapatuloy sa kanilang alaala sa mga susunod na henerasyon. Ang mga kwento ng tapang at pagkakaisa ay nagpapatibay sa kalooban ng bawat isa, nag-uudyok sa kanilang mga puso na laging magsama-sama at magtulungan sa anumang pagsubok na kanilang haharapin sa hinaharap. Sa bawat henerasyon, ang diwa ng pagkakaisa at kabutihan na ipinamalas nina Donald at ng mga taga-kaharian ay patuloy na maglilingkod bilang gabay at inspirasyon sa kanilang mga buhay at pagtatagumpay. Nang maglaon, ang kanyang folding bed ay bumaluktot at kumulong sa kanya. Sa kabila ng mga hamon, hindi sumuko si Donald Duck at nagpatuloy sa pagninilay-nilay. Sa wakas, matapos ang mahabang oras ng pag-a-adjust at pagsasaayos, nagtagumpay si Donald Duck sa kanyang misyon. Sa ganitong paraan, natutunan ni Donald Duck ang halaga ng pasensya at determinasyon sa harap ng mga pagsubok. Dahil sa kanyang tagumpay, bumalik ang pananampalataya ni Donald Duck sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan.
Sa pagtatapos ng araw, naisip ni Donald Duck na ang bawat hamon ay may katumbas na paunlarin na kanyang natutunan. Sa bawat pagsubok na kanyang hinarap, naging mas matatag at malakas ang loob ni Donald Duck na harapin ang kinabukasan. Sa pagsapit ng panibagong umaga, handa nang harapin ni Donald Duck ang anumang pagsubok na kanyang tatahakin. Ang kanyang pagiging matatag at determinado ay magiging tanglaw sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay. Sa bawat yugto, mapalad si Donald Duck na may dalang lakas at pag-asa sa kanyang puso. Nang ang kanyang tagumpay sa pag-aayos ng kanyang folding bed ay patunay sa kanyang kakayahan at tiyaga. Sa bawat pagsusumikap at determinasyon, natutunan ni Donald Duck ang kahalagahan ng pagtitiwala sa sarili at sa proseso ng pagninilay-nilay. Sa pagtatapos ng araw, nabatid ni Donald Duck na ang bawat pagsubok ay nagiging daan tungo sa pag-unlad at tagumpay. Ang kanyang pagtitiyaga at determinasyon ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw at lakas upang harapin ang hinaharap na may tapang at sigla. Sa huli, natutunan ni Donald Duck na sa bawat pagsubok ay may magandang leksyon na naghihintay na maging inspirasyon sa susunod na yugto ng kanyang buhay. Sa pagtahak ni Donald Duck sa kanyang hinaharap, ang kanyang tagumpay at pagsusumikap ay magsisilbing gabay para sa mga hamon na darating. Sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, nagiging halimbawa si Donald Duck ng katatagan at determinasyon sa harap ng anumang pagsubok. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, mapapaloob si Donald Duck sa katapusan na ang pagtatagumpay ay bunga ng kanyang tiwala sa sarili at lakas ng loob. Nang makarating sa dulo ng kanyang paglalakbay, matutuklasan ni Donald Duck ang lihim na komportableng kuwartong magbibigay sa kanya ng katahimikan at aliw. Sa pagbubukas ng lihim na kwarto, napuno ni Donald Duck ng kagalakan at kasiyahan ang kanyang puso sa natagpuan niyang espasyo ng kapayapaan at kaligayahan. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Donald Duck na ang kanyang pagtitiyaga at pagsasakripisyo ay nagdala sa kanya sa isang lugar ng katahimikan at kaligayahan na hindi niya inaasahan. Sa pagtunton sa kanyang sarili at sa kanyang karanasan, nauunawaan ni Donald Duck na ang mga lihim na natuklasan ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa bawat sandali ng kanyang buhay. Sa pagkaalam na ang bawat yugto ng kanyang buhay ay may taglay na kahulugan at gintong aral, pinapasalamatan ni Donald Duck ang lahat ng pagsubok at kasiyahan na dumating sa kanya. Sa pagninilay-nilay ni Donald Duck, natutunan niyang ang katatagan at kahandaan sa pagharap sa mga lihim na naghihintay ay siyang magdadala sa kanya sa panibagong paglalakbay ng tagumpay at kasiyahan. Sa pagbubukas ng napakagandang portal door, sumalubong kay Donald Duck ang kakaibang mga tanawin at pakiramdam na nagbigay liwanag sa kanyang puso at isipan. Sa pagtahak ni Donald Duck sa kanyang bagong paglalakbay sa kabila ng portal door, nakita niya ang napakagandang mga tanawin at piling ng mga nilalang na puno ng buhay at kagandahan.
Sa pagsalubong sa bawat nilikha at kahangahangang tanawin, natanto ni Donald Duck na ang mundong ito ay puno ng mga walang hanggang posibilidad at pakikipagsapalaran na naghihintay lamang sa kanyang pagtuklas. Sa piling ng mga makapigil hiningang tanawin, nabatid ni Donald Duck na ang bawat hakbang sa mundong ito ay nagdadala ng bagong kaalaman at kahulugan na magbibigay lakas sa kanyang paglalakbay. Sa piling ng mga kakaibang nilalang at makapigil hiningang kapaligiran, nadama ni Donald Duck ang di matutumbas na saya at kagalakan sa puso na nag-uudyok sa kanya na patuloy na magtamo ng bagong kaalaman at karanasan. Sa piling ng mga kahiwagaan at makapigil hiningang biyaya sa mundong iyon, unti-unting nahubog ang loob at kalooban ni Donald Duck na siyang nagtutulak sa kanya na sundan ang matandang hula na magdadala sa kanya sa mas malalim pang pag-unawa ng kanyang misyon. Sa muling pagbubukas ng portal door patungo sa kanyang dating mundo, dala ni Donald Duck ang bagong liwanag at karunungan na nagmula sa kakaibang realm, handang hulmahin ang hinaharap ayon sa mga anino ng nakaraan at hulang magdadala sa kanyang paglalakbay sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa pagbubukas muli ng portal door, may mga anghel na naglalakad patungo sa kanya. Dama ni Donald Duck ang pagmamahal at gabay ng mga lumang propesiya, nagbibigay liwanag sa landas patungo sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa gitna ng kagandahan at misteryo ng portal door, ang mga anghel ay humahalo sa paligid ni Donald Duck, nagtuturo sa kanya ng kababaang loob at tiwala sa kapalaran na naghihintay sa susunod na yugto ng kanyang paglalakbay. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap, muling nabuo ang mga bahagi ng orasan at tumunog muli ang alarma. Ang gabi ay tapos na at oras na para magsimula ng panibagong araw si Donald Duck. Si Donald Duck ay bumangon na ng maaga, handang harapin ang mga hamon at pagsubok ng bawat araw. Sa paglalakad ni Donald Duck patungo sa trabaho, siya ay sinalubong ng kanyang mga kaibigan na sina Mickey Mouse at Goofy. Masayang nagpasya si Donald Duck na samahan ang kanyang mga kaibigan sa kanilang paglalakbay patungo sa Disneyland. Sa loob ng Disneyland, nag-enjoy si Donald Duck sa makulay na parade kasama ang iba't ibang paboritong karakter ng mga bata. Habang naglalakad sa gitna ng kasiyahan, biglang may tumawag kay Donald Duck, si Daisy Duck na naghintay sa kanya upang magkasama silang umuwi. Masayang naglakad sina Donald Duck at Daisy Duck pauwi, puno ng pasasalamat sa bawat sandaling magkasama sila. Sa pagdating sa kanilang tahanan, naghandog si Donald Duck ng isang bulaklak kay Daisy Duck bilang simbolo ng kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanya. Nang magkasama na sila sa loob ng kanilang tahanan, biglang natagpuan ni Donald Duck ang isang lumang kahon na puno ng mapang-akit na misteryo.
Sa pagbukas ng kahon, isang makinang na piraso ng ginto ang unang lumitaw na nagpakita ng liwanag at kagandahan gaya ng di pa niya nakikita noon. Sa kabila ng pagtataka at kagustuhan na alamin ang kasaysayan ng natuklasang kayamanan, mas piniling unahin ni Donald Duck ang pagsaluhan ito kasama si Daisy Duck at magkaroon ng masayang sandali sa kanilang tahanan. Sa kapayapaan at kasiyahan sa kanilang puso, natanto ni Donald Duck na ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahal at pagkakaisa na kanilang tinatamasa kasama ang isa't isa. Sa pagtatapos ng araw, ang pagtuklas ni Donald Duck sa misteryosong kayamanan ay nagdala ng mas mataas na halaga, ang pagnanais na laging maging masaya at pinuno ng pagmamahal at samahan. Sa paglisan ng gabi, ang buwan ay unti-unting lumubog habang hinahatid ang isang mapayapang panaginip sa kanilang puso na puno ng mga alaala ng naging makabuluhang araw. Sa kanyang panaginip, bumabalik si Donald Duck sa kasaysayan ng lumang kahon at naghahanap ng iba pang mga kayamanan na maaaring magdulot ng pagtuklas at karunungan. Sa bawat pahina ng lumang aklat, napapalibutan si Donald Duck ng kakaibang mga kwento at gintong aral na hindi lamang nagbibigay liwanag sa kanyang isip, kundi pati na rin sa kanyang puso. Sa paglalakbay sa mga pahina ng kasaysayan, unti-unti ring nagigising si Donald Duck sa kagandahan ng mundong kanyang ginagalawan at ang halaga ng bawat sandaling kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa pagdating ng umaga, isang panibagong araw ang nagbukas para kay Donald Duck na puno ng kasiyahan at determinasyon na gamitin ang kanyang natutunan mula sa mahiwagang aklat upang palakasin pa ang samahan nila ng kanyang mga kaibigan. Sa pag-awit ng ibon at sumisingasing na hangin, si Donald Duck ay naglalakad patungo sa kanilang pagtitipon, may pag-asa at determinasyon sa puso na laging mangibabaw sa kabila ng anumang hamon. Sa pagdating sa lihim na pook ng kanyang mga kaibigan, si Donald Duck ay nakatagpo ng isang nilalang mula sa nakaraan na may mahalagang mensahe at gabay na magdudulot ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Sa tulong ng mahiwagang alitaptap, unti-unti nang nabubuksan ni Donald Duck ang natatanging lihim ng lumang kaharian na magbubukas ng mga pintuan tungo sa bagong pag-unlad at pagbabago para sa kanya at kanyang mga kasama. Sa paglalakbay tungo sa kaharian ng mga lihim, nababalot si Donald Duck ng kakaibang enerhiya at pangarap na hindi pa niya nararanasan noon, nagtutulak sa kanya na maging tapat sa sarili at sa kanyang misyon. Sa bawat hakbang ni Donald Duck sa kaharian ng mga lihim, nararanasan niya ang matinding pakikipaglaban sa sarili at pagnanais na makuha ang karunungan na magbibigay kahulugan sa kanyang buhay at sa mga taong mahalaga sa kanya.
Sa pagtatapos ng kanyang paglalakbay, natagpuan ni Donald Duck ang pinakamahalagang hiwaga sa puso ng kanyang sarili, ang kakayahan niyang magmahal at magbigay inspirasyon sa iba upang maging tapat sa kanilang mga pangarap. Sa pag-uwi sa Duckburg, dala ni Donald Duck ang bagong pananaw at lakas mula sa kanyang nakaraang paglalakbay, handang hinarap ang anumang hamon at handa ng magsilbing tanglaw sa mga taong nangangailangan ng kanyang pagmamahal at pangarap. Sa pagdating ni Donald Duck sa Duckburg, nagsimula siyang magturo sa iba ang halaga ng pagmamalasakit at pagiging tapat sa kanilang sarili, nagbubukas ng mga bagong oportunidad at pagkakaibigan sa kanilang komunidad na magdudulot ng kasiglahan at tagumpay para sa lahat. Sa bawat araw, naging lalo pang masigla at masaya ang Duckburg dahil sa mga aral at inspirasyon na ibinahagi ni Donald Duck. Nagiging halimbawa siya ng tapat na leader na may pusong handang magmalasakit sa kapwa at sa kinabukasan ng kanilang bayan. Ang paglalakbay ni Donald Duck patungo sa kanyang sariling pagtuklas at pagsasabuhay ng kanyang tunay ng pagkatao ay nagdulot ng liwanag at pag-unlad sa buong Duckburg. Hinihikayat ang bawat isa na maging tapat sa kanilang sarili at magtangan ng diwa ng pagmamalasakit at pag-asa sa kanilang mga puso.
Please like and subscribe to my channel. All good.